Alam mo ba kung bakit tinatawag na blue planet ang Earth? Ang daigdig o Earth ang nag-iisang planetang kilala nating may buhay, may mga tao, hayop, at halaman. Tinatawag itong blue planet dahil malaking bahagi ng ibabaw ng daigdig ay natatakpan ng tubig, partikular ng mga karagatan, na nagbibigay dito ng kulay asul kapag tiningnan mula sa kalawakan. Bagamat hindi nating nararamdaman, ang Earth ay patuloy na umiikot sa sarili nitong aksis, sa bahagi ng Ecuador. Ito ay umiikot sa bilis na one thousand six hundred seventy kilometers kada oras at tumatagal ng dalawampu't apat na oras upang makumpleto ang isang ikot. Kaya tayo may araw at gabi. Kasabay nito, ang Earth ay naglalakbay sa paligid ng araw sa loob ng three hundred sixty-five days, sa bilis na humigit kumulang thirty kilometers bawat segundo. Isang planetang buhay, masigla at puno ng hiwaga, ang Earth ay tunay ngang ating bughaw na tahanan. Ngayon alam mo na, huwag kalimutang mag-like at i-share ang video na ito. Hanggang sa muli, paalam.